Ngayong Women's Month, katuwang sa pagbibigay halaga sa kalusugan at kapakanan ng mga kababaihan ang inyong G M A Kapuso Foundation. Taos-puso po kami nagpapasalamat sa lahat ng sponsors, donors at partners dahil po sa inyo, naitaas natin ang kamalayan sa kahalagahan ng pap smear at breast examination. Dahil sa patuloy na aktibidad ng Bulkang Kanlaon, doble dagok ang kinakaharap ng mga magsasaka matapos mapinsala ang kanilang mga pananim dulot ng ashfall. Kaya ang kita sa pananim ni Eileen na inasahan niyang aabot sa twenty-five thousand pesos sa loob ng tatlong buwan, nasira at hindi na mapapakinabangan. Tanging pagsasaka pa naman din ang pangsuporta niya sa pamilya.
Malaki ang aming kawalan. Yung mga pananim namin ay nasira, pati mga hayop namin namamatay.
Bilang tulong ng G M A Kapuso Foundation ngayong Women's Month, mahigit isandaan na magsasaka at kakanin vendors sa bayan ng Canlaon ang sumailalim sa libreng pap smear at breast examination. Nagbigay rin tayo ng mga hygiene kit.
So the breast self-examination is a good screening tool in the detection of breast cancer. Uh, this is usually done every month and a few days before your menstruation ends. The pap smear is a screening tool for cervical cancer.
Pasalamat pud mi nga adi naabot diri, nakapunta di nakarating dito ang G M A Kapuso Foundation.
Nagtungo rin ang G M A Kapuso Foundation sa Cardona sa Rizal kung saan nakapagbigay ngiti tayo sa isandaan at dalawampung maghihinain at magtitinapa roon.
Maraming salamat po sa G M A Kapuso at napili po ang aming tinapahan at ang aking pong mga tindera.
Hatid din natin ang libreng serbisyong medikal at bagong pag-asa sa isang daang kababaihan na nakapiit sa Correctional Institution for Women.
Lagi po kayo nandiyan sa G M A. Hindi kayo napapagod, nagsasawa. Hindi po kayo natakot pumasok sa lugar na to para tulungan kami.
Sa mga nais makiisa sa aming mga project, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.